Hmm. Sige na.
Dad,
Tito Delfin.
Dad,
Napakawalang hiya mo!
ano na naman pong ginawa ko?
Huwag ka na magmaang-maangan, Bridgitte. Alam namin ikaw ang nagpadala ng patay na sanggol kay Ellery. Nasa ospital siya ngayon dahil sa kagagawan mo!
Dad, hindi ko po alam ang sinasabi niyo.
Anong hindi alam? Bridgitte, ikaw lang ang may motibong gumawa ng masama kay Ellery.
Sobra naman kayong magbintang. Tuwing may masamang nangyayari kay Ellery, ako na lang po ba laging may kasalanan? Wala na ba ibang taong galit sa kanya?
Wala! Ikaw lang! Walang galit kay Ellery dahil mabuti siyang tao. Hindi katulad mo ubod ng sama. Hindi ko alam kung kanino ka nagmana ng kasamaan mo.
Tito Delfin, baka naman po nagkakamali lang kayo. Wala po talagang kinalaman si Bridgitte sa mga binibintang.
Anong walang kinalaman? Sa dami ng kasamaan ginawa niya sa amin, sino bang maniniwala sa kanya?
Tito Delfin, eh, siguro naman po alam niyo na hindi ko kinukonsente ang mga kalokohan ni Bridgitte. Ako mismo magagalit sa kanya kapag ka ginawa niya yon. Nangako na siya sa akin na magbabago na siya. Kaya nga po nandito kami ngayon, no? Makikipag-ayos kami.
Hindi ko kailangan yung opinion mo, ha? Kaya lumayas na kayo. Yo, lumayas na kayo.
Ito bang aabutan ko, Dad? Ha? Nagpunta ako dito, nagpapakumbaba. Para humingi ng tawad. Dahil gusto ko nang mabuo ang pamilya ko. Tapos sampal? Sampal ang sasalubong sa akin?
Sawang-sawa na ako sa paulit-ulit na kasalanan mo sa amin, Bridgitte. Sige, lumayas ka na.
Ganyan na ba talaga kasama ang tingin niyo sa akin, Dad, ha? Nung panahon pinagtabuyan kayo ni Ninang at ni Ellery, sinong kumupkup sa inyo? Ha? Sinong nagtiyagang alagaan kayo nung panahon basura ang tingin ng pamilya niyo sa inyo? Di ba ako? Tapos ngayon, ganito pa rin kasama ang tingin niyo sa akin? Dad, hindi na ba magbabago yun?
Hindi na. At hinding-hindi ka na matatanggap ng pamilya ko.